Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, iba't ibang grupo nagkilos protesta sa EDSA Shrine laban sa maanomalyang flood control projects. three hundred fifty-five million pesos na insertion sa Bulacan, kumpirmado ayon kay Senate President Pro Tempore Lacson. Representative naman ng W J Construction namataan umano sa Senado nitong Agosto. Ilang opisyal at iba pang tauhan ng Bulacan First District Engineering Office ng D P W H at ilang private contractors kinasuhan na sa Ombudsman. O V P kinumpirma na umabot sa mahigit twenty million pesos ang gastos ni V P Sara sa kanyang local at foreign trips. Commission on Higher Education naman humihirit ng pondo para sa subsidiya at pagtatayo ng mga dormitoryo upang tugunan ang dropout rate. At manhunt sa suspect sa pamamaslang sa conservative activist na si Charlie Kirk nagpapatuloy.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, September eleven, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagtipon-tipon ng iba't ibang grupo sa EDSA Shrine kaninang umaga upang ipahayag ang kanilang galit laban sa mga maanomalyang flood control project sa gobyerno. Ayon naman sa ulat, kabilang sa mga lumahok na grupo ay ang Tindig Pilipinas, Siklab, Kalipunan ng Kilusang Masa, Nagkaisa at Akbayan Youth. Nakaantabay naman ang mga tauhan ng M M D A at pulisya upang tiyakin ang maayos na daloy ng trapiko sa paligid ng lugar. Bit-bit naman ang mga placard at panawagan, iginiit ng mga nagpuprotesta ang pananagutan ng mga sangkot na opisyal ng gobyerno at mga kontraktor sa sinasabing maanomalyang proyekto. Anila, habang nalulubog sa baha ang maraming komunidad, may mga proyekto namang natuklasan na mga ghost projects o yung hindi na isakatuparan. Matatandang ipinag-utos naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang malalimang investigasyon kaugnay sa issue. Kasunod po ng malawakang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa nitong nakalipas na buwan. Kasalukuyang nagsasagawa rin ng hiwa-hiwalay na investigasyon ang ilang ahensya ng gobyerno, maging ang Senado at Kamara.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala sa pagkanta ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez sa pagdinig ng House Infracom, binanggit nito na mayroon umanong pinasok si Senador Jinggoy Estrada na three hundred fifty-five million pesos sa Bulacan. At ngayong araw, kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na nakita nila ang halagang ito nang silipin nila ang G A A. Pero paglilinaw ng senador, hindi pa nila tukoy kung sino ang nagpasok nito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson sa naging kapihan sa Senado ngayong umaga na mayroong naging insertion na three hundred fifty-five million pesos sa Bulacan.
Also discovered, kasi pinatingnan ko agad, kasi binanggit ni Bryce Hernandez, exact amount, ano, nagbagsak di umano, and I'm saying this, this is just an allegation, di umano ni Senator Estrada sa Bulacan, do sa first, uh, sa first district man kung saan.
Mhm. Mhm. Mhm.
So pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang uh, insertion na nagkakahalaga ng three hundred fifty-five million pesos na intended para sa Bulacan.
Right.
And we found one.
Mhm.
Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa by, after BICAM.
Senate. Ah, BICAM, ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon Na-insert.
Sa halagang ito, meron na raw limang proyekto ang na-award galing dito at kanila na nga chinecheck ang status nito sa D P W H website at maging sa mismong site na pinagtatayuan nito. Samantala, bagamat kumpirmado ng may three hundred fifty-five million pesos na naipasok sa Bulacan, ay nilinaw naman ni Lacson na hindi pa nila tukoy kung sinong mambabatas ang nasa likod nga na naging insertion o amendments na ito. Sa kabilang banda, isa naman sa mga nais nilang tutukan sa susunod na pagdinig ay ang tungkol sa W J Construction.
Yung pupursue namin yung sa W J, yung lumabas sa pagdinig na uh, allegation ni Bryce Hernandez na di umano, yung W J uh, mag- magdadala o magdi-deliver ng obligasyon. Pag sinabing obligasyon, ito na nga yung lagay, di ba? Mm. So pupursue namin yon, and as we, again, as we speak, meron kaming uh, video footage ng uh, C C T V, C C T V footage na dumalaw dito talaga yung W J. Uh, ang pangalan niya Mina, no? Ipapatawag namin yon. Mm-hmm. Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office, at sino yung kinausap niya, para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung uh, kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit mm-hmm. nagpunta rito yung W J? And kung idudugtong mo, lawyers call this circumstantial evidence, di ba? Mm-hmm. Na although walang, kung standalone, wala siyang, uh, wala ka makoconclude. Mm-hmm. Pero kung may alegasyon na merong uh, mambabatas o merong staff ng Blue Ribbon, <coughs> staff ng Senado, na sinasabing i-deliver yung obligasyon, mm-hmm. pagkatapos napunta pa rito, August nineteen yung petsa ng dalaw, ng pagdalaw.
This year, sir.
And we found out also, this year, twenty twenty-five, mm-hmm. recently lang.
Maaalala, kinanta sa naging pagdinig sa Kamara ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez na nagsisilbi raw sila mga engineer bilang legman o bagman kay Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, Undersecretary Robert Bernardo at maging kay dating District Engineer Henry Alcantara. Matapos ang mga pahayag na ito ay agad naman itong pinabulaanan ng dalawang nasabing senador. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dalawampung mga empleyado ng Bulacan First District Engineering Office ng D P W H ang sinampahan na po ng kaso ng Ombudsman ngayong araw. Kabilang naman sa mga kinasuhan si dating District Engineer Henry Alcantara at kanyang dating Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez. Apat na mga private contractor din ang kinasuhan, kabilang dyan si Sarah Discaya ng Saint Timothy Construction Corporation.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Sinampahan ng patong-patong na kaso sa Office of the Ombudsman ngayong araw ang ilang tauhan ng Bulacan First District Engineering Office ng D P W H at ilang private contractors kaugnay ng ghost at maanomalyang flood control projects. Kasong paglabag sa Republic Act three zero one nine o Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Article two one seven ng Revised Penal Code o Malversation of Public Funds ang inihain ni Secretary Vince Dizon laban sa dalawampung tauhan ng Bulacan D E O kabilang sina dating District Engineer Henry Alcantara, former Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez at Bulacan First D E O Chief Construction Section J P Mendoza. Bukod sa mga tauhan ng D P W H, sinampahan din ng kaso sina Sally Santos ng Sims Construction Trading, Mark Allen Arevalo ng Wawao Builders, Maria Roma Angeline Rimando kasamang beneficial owner na si Cesara Rowena Discaya ng Saint Timothy Construction Corporation at Robert Imperio ng I M Construction Corporation. Non-bailable ang mga isinampang kaso. Itong unang batch ng mga individual na kinasuhan at posible pang madagdagan.
Ko ang sinabi ng ating Pangulo, paulit-ulit, simula nung kanyang SONA hanggang sa kanyang napakaraming mga inspection on the ground. Lahat ng kailangang managot, e dapat managot. Kahit kilala niya, kaibigan niya, kaalyado niya, lahat dapat managot. Simula pa lang po ito, habang po wala pa ang Independent Commission na itatayo pa lamang ng ating Pangulo, ang D P W H po muna ang magfa-file ng mga complaint na ito. At marami pa pong mga complaint sa mga susunod na linggo. Per project po ito. Limang, limang project pa lang po ito. No?
Dagdag pa ng kalihim na utos ng Pangulo na madaliin ang paghahanap sa mga tiwaling opisyal ng ahensya upang agarang mabigyan ng hustisya ang paghihirap ng mga taong bayan kaugnay sa mga flood control projects.
We will all get the justice that we all deserve as Filipinos. The President has assured us of that. And this is proof of that. Within ten days po, wala pang sampung araw na, na pumasok tayo sa D P W H. Sabi ng Pangulo, bilisan, ito na po, binibilisan na po natin. At una pa lang po ito sa mas marami pang mga kasong parating.
Hinikayat din ni Dizon ang publiko na i-report ang mga posibleng maanomalyang mga proyekto o opisyal ng D P W H para mapanagot ang mga ito.
I-channel po natin ang galit natin para hulihin pa ang mga ito. Pumunta po kayo sa inyong mga probinsya, sa inyong mga lugar.
Magtanong po kayo, meron bang project ang D P W H dito? Kumuha po kayo ng mga litrato. Kung meron po kayong mga kaibigan o kilala sa D P W H na nakikita nyo sa social media na nagpapakita ng mga magagara nilang kotse, magagara nilang bahay, padala nyo sa amin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpadala na ng show cause order ang Commission on Elections o COMELEC laban sa presidente ng Center Waste Construction and Development na si Lawrence Lubiano. Ito ay kaugnay pa rin ng maanumalyang flood control projects. Matatanda ang inamin ni Lubiano na nag-donate siya kay dating Senate President Chiz Escudero para sa kampanya nito noong twenty twenty-two. Ayon kay COMELEC spokesperson Director John Rex Laudiangco, binibigyan lang si Lubiano ng sampung araw para magsumite ng kanyang tugon hinggil dito.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inilatag na po ng Malacanang ang executive order hinggil sa binuong Independent Commission na tututok sa mga anomalya sa infrastructure project ng pamahalaan. Pero sa kabila ng pagkakaroon ng E O, hindi pa rin pinapangalanan ng palasyo kung sino-sino ang bubuo dito. May report si Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inilabas na ng Malacanang ang Executive Order Number ninety-four na nagtatatag ng Independent Commission for Infrastructure o I C I, isang fact-finding body na tututok sa mga reklamong may kinalaman sa flood control at iba pang infrastructure projects ng pamahalaan sa nakalipas na sampung taon. Bubuuin ang komisyon ng isang chairperson at dalawang miyembro na dapat may napatunayang integridad, galing at pagiging independent. Sa ilalim ng kautusan, binigyan ng malawak na kapangyarihan ang I C I. Kabilang dito ang pagsasagawa ng investigasyon, pagkuha ng testimonya at pagsusuri sa mga dokumento, ulat at ebidensya. May kapangyarihan din itong maglabas ng sabpina para ipatawag ang mga kailangan tumestigo sa pagdinig. Maaari ring irekomenda sa D O J ang pag-admit ng isang testigo sa ilalim ng Witness Protection Program kung kinakailangan. Bukod pa rito, pinahihintulutan ang komisyon na humingi ng dokumento mula sa Senado, Kamara, Sandiganbayan at Office of the Court Administrator kaugnay sa isinasagawang investigasyon. Maaari rin itong irekomenda ang hold departure order o preventive suspension para sa mga iniimbestigahang opisyal. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pumirma sa executive order ngayong araw bilang pagtugon sa mga ulat ng katiwalian at misuse of funds sa mga proyekto ng gobyerno. Ipinag-utos din ng Pangulo sa lahat ng ahensya ng gobyerno, kabilang ang D O J, N B I, D I L G, P N P at mga L G U na makipagtulungan sa komisyon.
Ang sinumang hindi makikipagtulungan ay maaaring masuspende o mapatawan ng parusa. Ang komisyon ay inaatasang magsumite ng buwanang ulat sa Office of the President at obligadong ilathala ang kanilang mga naging aksyon at tagumpay para sa kaalaman ng publiko. Samantala, sa kabila ng paglabas ng E O, tahimik pa rin ang palasyo sa kung sino-sino ang bubuo ng I C I. Ito ay sa kabila ng paglutangan ng ilang pangalan ng mga personalidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma naman ng Office of the Vice President na umabot na sa mahigit twenty million pesos ang nagastos nito para sa mga biyahe ni V P Sara. Ayon sa O V P, ang pondong ito ay ginamit lamang para sa seguridad at mga kasamang personnel ng Vice Presidente. Narito ang report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa inilabas na datos ng Office of the Vice President, umabot sa twenty point six eight million pesos ang gastos ng tanggapan para sa mga biyahe ng Vice Presidente mula Enero hanggang Hulyo ngayon twenty twenty-five. thirteen point two zero seven million pesos dito ay sa local trips, habang seven point four seven three million pesos naman ang nagamit para sa foreign trips.
More or less around twenty million has been obligated for the travels of the Vice, uh, for the travels of the O V P, and including the, the, the expenses of the, the security personnel and the civilian personnel.
Nilinaw naman ng O V P na si V P Sara mismo ang sumasagot sa kanyang personal na gasto sa bawat biyahe niya sa abroad.
All the uh, travel um, overseas of the Vice President is covered by a travel authority and did not include any um, public funds.
Para sa susunod na taon, nasa twenty million pesos ang nakalaan sa proposed twenty twenty-six budget ng O V P para sa travel expenses. Mas mababa ito kumpara sa pinakamataas na thirty-one point five million pesos noong twenty twenty-three. Sa ilalim ng twenty twenty-five budget, may natitira pang forty-one point six one million pesos na pondo ang O V P para sa travel fund ng Vice Presidente sa mga susunod na buwan. Gayunman, hindi ibinunyag ng O V P ang eksaktong bilang at destinasyon ng mga naging biyahe ng Vice Presidente. Samantala, bukas na ang pagdinig ng Kamara sa proposed twenty twenty-six budget ng O V P na nagkakahalaga ng mahigit nine hundred million pesos. Kung dadalo si V P Sara,
Uh, she has not yet uh, provided a final answer if she will uh, go to the hearing or not.
Gayunman, handa naman ang O V P para sa budget hearing bukas at handa silang sagutin ang lahat ng tanong na ibabato sa kanila.
The O V P is currently preparing for the budget hearing for, for tomorrow, and um, we are ready to answer any questions that will be asked of the team for, for tomorrow. So we are um, um, collating all the necessary documentations for us to be able to properly defend the proposed budget of the O V P.
Inalis na rin ng O V P ang alokasyon para sa publication at distribusyon ng librong Isang Kaibigan ni V P Sara. Wala ng pondo para sa libro sa ilalim ng isandaang milyong pisong pagbabago campaign na ngayong taon ay tututok lamang sa pamahagi ng mga bag, school supplies at dental kits para sa mahigit dalawang daang libong mag-aaral sa bansa.
We took note of the um, comments and recommendations of the Congress during the budget, uh, budget uh, deliberation of the O V P last year. So we took note of that. Um, and again, for this year and the years moving forward, the Pagbabago bag will uh, include the bag itself, um, and it will contain school supplies and the dental kits as initially um, proposed.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Humihirit naman ng dagdag na pondo ang Commission on Higher Education para sa student subsidy at sa pagpapatayo ng mga dormitoryo sa mga campuses. Ito ay bilang tugon sa mataas pa rin na dropout rate ng college students sa bansa. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado ang Commission on Higher Education o C H E D na kulang ang subsidiyang ibinibigay sa mga mag-aaral sa kolehiyo na nagiging sanhi ng mataas na dropout rate. Sa budget briefing ng House Committee on Appropriations, inusisa ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno ang C H E D ukol sa pananaw nito sa thirty-nine percent na national dropout rate. Ayon kay C H E D Chairperson Doctor Shirley Agrupis, base sa kanilang root cause analysis, nangunguna pa ring rason ang kawalan ng sapat na kita kung saan mas inuuna pa ng mga estudyante na magtrabaho para sa kanilang pamilya kaysa mag-aral. Bagamat target ng tertiary education subsidy ang poorest of the poor, binigyang diin ni Agrupis na karaniwang ibinabahagi ng mga bata ang pera sa kanilang pamilya, kaya problemado sila sa araw-araw na gastusin gaya ng pagkain at accommodation. Ito anyang dahilan kung bakit isa sa mga wish list ng C H E D para sa taong twenty twenty-six ay ang karagdagang pondo para sa konstruksyon ng mga dormitoryo. Giit pa ng opisyal, sa pamamagitan nito ay hindi na kailangan pang lumabas ng campus ng mag-aaral at hindi na sila gagastos Sa renta sa tirahan at pamasahe. eight point six billion pesos ang hinihiling na budget ng CHED para sa tertiary education subsidy na inaasahang mapakikinabangan ng mahigit anim na raang libong displaced ngunit deserving na students. three point four billion pesos ang ilalaan para tugunan ang kakulangan sa infrastruktura, partikular na sa mga dormitoryo. Samantala, suportado naman ng CHED ang panukala ng Akbayan na bigyan ng allowance o baon ang mga estudyante, lalo na ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.